Alam mo bang ang lunas sa sakit ng ngipin ay nasa bakuran nyo lang? Ito ang mga lunas sa sakit ng ngipin mo. Una, dahon ng bayabas, guava leaves. Scientific evidence. Ayon sa isang pag-aaral mula sa International Journal of Pharmacognosy and Phytochemical Research, 2015, ang guava leaf extract ay may strong antibacterial effects laban sa bakterya sa bibig tulad ng Streptococcus mutans na nagdudulot ng tooth decay. Paano gamitin? Pakuluan ng 5 hanggang 7 malinis na dahon sa isang basong tubig. Palamigin ng kaunti. Gamitin bilang pangmumog, 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Lalo na kung may nana, sugat sa gilagid o pamamaga. Pangalawa, tsaang gubat, Ehretia microphylla. Scientific evidence. Kinilala ng DOH, Department of Health, Philippines, ang tsaang gubat bilang gamot sa mga sugat sa bibig at gilagid. Ito ay kasama sa 10 DOH-approved medicinal plants. Paano gamitin? Pakuluan ang dahon. Palamigin. Gamitin bilang mouth rinse.
Lagi kang welcome dito, abangan mo ang next video para sa'yo. Mag-subscribe para updated ka palagi.